Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang uh, hapon, eh, magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, sa Davao Region, sa buong Mindanao, at sa lahat ng mga Bisaya around the world. Hello, mega love shoutout sa inyong lahat. Happy Sunday. At uh, sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, hello, mega love shoutout. Magandang umaga sa inyong lahat. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. So, balitang pamilya muna tayo <laughs> ngayon, no? Kasi uh, parang uh, grabe ang uh, walang katapusang problema ang Pilipinas ngayon, no? Ay, naku po, at walang solusyon ang administrasyon basta yung presidente makasinghot, maka-concert, maka-inom, ah, wala na siyang pakialam sa mga Pilipino. So, balitang uh, pamilya po muna tayo. So, unang-una, dito po tayo sa Team Ai Ai de las Alas at uh, kay Pokwang na parehong komedyante pero magkaiba sila po ng pananaw sa buhay pagdating sa pamilya. Mm. Siyempre, uh, yun no? Ayon kasi dito sa balita, eh, siyempre, si, yung, yung issue dito, yung pagtulong sa pamilya. So, para una natin kay Ai Ai de las Alas ha, ay siya daw ay makananay. Sabi niya dito, makananay ako. Yung iluwal ka sa mundo, hindi mo mababayaran yon. Para sa akin, yes. Kahit bigyan pa natin ng diamante, brilyante, punuin natin ng ginto or salapi, ang ating magulang, baliwala yon. Dahil buhay ang ibinuwis ng ating magulang para mailuwal tayo sa mundo at makita natin kung gaano kaganda sana, kasaya, malungkot, lahat na sa mundo andito na. Lahat yung sinasabi lang heaven and, and uh, ba to? Tatlo pala. Heaven, uh, earth, heaven, and hell. Andito na <laughs> sa, sa mundo na ngayon, no? So, para sa akin, si, si Ai Ai, eh talagang uh, makananay. So, si Pokwang, ito yung sa kanya. Para sa akin, no. Hindi responsibilidad ng anak ang magulang. Well, iba-iba ng pananaw, no? So, palitan natin ito sa dalawa na to. Para kay Ai Ai, pinaglalaban uh, ko ang Team Ai Ai kahit away-awayin nila ako, makananay ako. Actually, kung usaping, uh, usaping pira yan, sabi nga, pira lang yan, correct. Lahat ng mga material na bagay sa mundo, Hindi natin yan madadala. Siyempre, gaya ng mga politiko ngayon, nakaw ng nakaw. Yung mga senadora dyan, ay mga kongresista dyan, may mga mamahaling alahas, relo, bahay, uh, mansyon, may chopper, may sasakyan, et cetera. Hindi na madadala. Ang iipunin mo dapat, kabutihan sa kapwa, bigay tulong, ganyan. Uh, yun yung, uh, karamihan kasi ng iba ay ang pinag-iipunan, yung mga makamunduhang bagay, hindi pag ina, pinag-iipunan yung uh, sa kabilang buhay, yun. So sabi pa ni Ai Ai dito, pero yun nga, yung iluwal ka ng nanay mo, mahirap manganak, ha? Correct. Yung iluwal ka sa mundo, hindi naman mababayaran yun. Never mong mababayaran. We, correct yun. So, para sa akin, ito tapos uh, dito tayo kay Pokwang na naman, no? Tapos magbigay tayo ng uh, reaction opinion. Pokwang, sabi niya dito, responsibilidad ba ng anak ng anak na tulungan ang magulang or ang kanilang magulang kapag sila ay matanda na? Para sa akin, bilang isang anak at bilang isang nanay, yes. Dahil ikaw din naman, iniluwal ka sa mundo, dinala ka sa sinapupunan ng iyong ina ng siyam na buwan. Na buwan. Nagbuwis siya ng buhay niya para iluwal ka at uh, makakita kung gaano kaganda ang mundo, gaya ng sinasabi ko. Uh, hindi, iba-iba ang pananaw ng tao. Pero para sa akin, yes, responsibilidad pa rin na kahit papano tutulong tayo sa pagbigay uh, ng tulong sa ating magulang, lalo na at sila ay matanda na, wala nang kakayahan pang magtrabaho or maghanap buhay para sa kanilang sarili. Lalo na yung mga magulang na may sakit pa, na paralyze, kung ano-ano. Obligasyon din natin talaga yan na anak bilang ganti sa kanilang ginawa sa atin, sa pagpapalaki sa atin. So sabi pa ni Pokwang dito, para sa akin, no. Yun na nga kanina, no. Basta ayusin lang nila buhay nila at itaguyod ang mga anak nila ng maayos, masaya na ako. Yun yung sabi ni Pokwang, well, opinion mo yun. Dahil hindi ka naman siguro lumaki sa hirap, kaya hindi mo naranasan siguro kung gaano yung paghihirap ng ibang mga magulang na maitaguyod, masaayos ang buhay ng kanilang mga anak, no? So dito ba, paano kung mahirap lang tapos lahat ng meron sila nung panahon na malakas sila ibinuhos sa lahat ng anak, wala namang magulang na inoobliga ang anak sa abot lang ng makakaya. Hindi naman talaga nag-oobliga ang magulang, kagaya sa akin. At least wala akong pinagsisihan, mga lalabs, mga bayots. Kahit pumanaw man ang magulang ko, ginawa ko ang lahat, binigay ko ang lahat ng aking makakaya. Para bago man sila umalis sa yung tatay ko kasi, ano lang eh, matagal na yun. So hindi pa ako masyado, ano. Yung nanay ko, So para sa akin talaga, importante tulungan ang magulang, lalo na't wala silang kakayahan na buhayin ang kanilang mga sarili. So kung tanungin niyo ako, sa Team Ai Ai at saka Team Pokwang, doon po ako kay Ai Ai de las Alas. Thumbs up, Miss Ai. <laughs> Hindi ka lang magaling na komedyante, magaling ka ding anak at mapagmahal sa iyong magulang. Kaya mabuhay ka, Miss Ai Ai. Uh, kay Pokwang naman, uh, obligasyon niya yan. Eh, obligasyon, uh, opinion niya yan, respetuhin natin. Eh, bahala na siya kung matanda na siya, uugod-ugod na siya, <laughs> wala na siyang yaman. Eh, kung hindi siya tulungan ng anak niya, um, problema na niya yun. Eh, basta yun ang pananaw niya, bahala na siya sa buhay niya. Basta ako, Team Ai Ai ako. So, dito tayo ngayon sa pangalawa nating issue, itong uh, walang katapusang issue ng pamilya Yulo. No? Mula nang nanalo si Carlos Yulo ng dalawang uh, gold medal ng Olympic dyan sa, uh, doon sa Paris, France, ay ang dami ng mga uh, nangyayari, no? Na hindi maganda sa kanyang pamilya, et cetera. Tapos umiksi na pa sa banga itong kanyang nobya na piling asawa, a legal wife, no? So, may panibago na kung saan ay si E J Obiena, Obiena ay binigyan ng bonggang welcome ng Milo Company. Dahil nga uh, ginawa ding model itong dalawang to, si E J Obiena, na kahit hindi man siya nakasungkit ng medalya sa uh, tawag dito Paris, France, is okay lang yun. At least nag-participate siya at ginawa niya yung pinaka-the best. Pero hindi talaga siya pinalad, ganun talaga eh. Uh, hindi lahat sa buhay ay matagumpay. At least, eh, ginawa niya ang lahat na makakaya niya. So, si Carlos, Carlos Yulo din, ay ganun din. Uh, model din siya ng uh, Milo. Pero sa dalawang tao, si Carlos Yulo at si E J Obiena, kay E J Obiena binigay ng uh, Milo Company ang bonggang welcome. No? Ay dahil siguro, uh, hindi sa may hindi maganda ang relasyon ni Carlos Yulo sa kanyang magulang. So, ang daming mga naglalabasang issue, no? So ngayon, binasag na dito ng ang katahimikan ng Milo, na, na ang C E O ng Milo. Sabi pa dito sa Star Power, uh, saan ba yan? C E O ng Milo nagsalita na sa pagtanggal. Ay, tinanggal si Yulo. <laughs> Si Carlos Yulo. <laughs> Pagtanggal kay Carlos Yulo sa Milo. <laughs> Oh, patay na niya. Mag-endorso ka na lang, Carl- Carlos Yulo ng Milo ah. <laughs> Pangtanggas panuhot. <laughs> Buisit. <laughs> So sabi dito ng C E O, nagbigay na ng pahayag ang C E O ng Milo tungkol sa kanilang desisyon na tanggalin si Carlos Yulo bilang brand ambassador. Hoy. Ang, uh, ang sakit din yan, no? Hindi lang sa malaki yung talent fee niyan, pero bilang ikaw ay isang hir- harangin or hirangin na brand ambassador ng uh, isang uh, ganito, no? Sikat na uh, energy drink company, ay malaking ano po yan, karangalan din. So, ito. Ayon sa kanya, ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nakabatay sa mga medalya o sa mga natamong premyo. Correct. Correct po dito yung C E O ng Milo. Kasi kailangan po din ng Milo Company na magtalaga ng isang ambassador or model ng kanilang produkto, yung walang bahid ba na hindi corruption, yung gagaya nito na number one problema, may issue sa pamilya. Yung tinatawag na walang galang, walang utang na loob si Carlos Yulo, et cetera. Unlike A J Obiena kasi, tahimik. At uh, siguro masaya yung pamilya ni A J Obiena dahil uh, mabukod sa masunurin siyang anak ay may respeto sa kanyang magulang. Ayun. So, uh, hindi, uh, nai-encourage yung mga tao na bibili ng Milo dahil ah, yung model, ah, Carlos Obiena, mabait to na bata. Magsabi ng Carlos Yulo ang model ng Milo, ay, walang kwentang anak yan, walang utang na loob. Uh, nung nanalo, jowa lang yung uh, tawag dito. Uh, pinapaburan. Yung mga gulang, wala. Eh, babalik lang din naman yan sa magulang niya kapag wala siyang pira at baldado na. <laughs> Ayun, ganyan, no. So sabi pa dito, uh, yun daw, no? Uh, hindi daw nakabatay sa medalya at mga natamong premyo, kundi sa mas mahalagang aspeto tulad ng pagpakumbaba, utang na loob, at pagiging mabuting tao. At nakikita po ngayon ng karamihan ng tao na wala niyan si Carlos Yulo sa mismo pa niyang mga magulang. Mas nakikinig pa si Carlos Yulo sa kipay ng kanyang jowa na, sino ba pangalan nun? Chloe? Ayun. Mas ano pa siya doon, nakiki-, nakikinig. Kaya ikaw, Carlos Yulo, bantay ka. Although sinasabi ni, sino ba yun? Ni Chloe na may pira siya, et cetera. Oh.
Di natin alam. Paano mamaya kung ikaw ay magiging baldado na? Hindi ka na makapaglaro. At kung may pera ka, mauubos yun unti-unti dahil magpapagamot ka, magpapagamot. Siyempre gagastos, gas, gagastos, gagastos at gagastos ka. Paano kung darating ang panahon lalo't hindi kayo kasal pa ni Chloe? Eh, wala nang mahihita sa'yo, hindi ka na sikat, hindi ka na makakapaglaro nga dahil baldado ka na. Wala ka ng pera, iiwanan ka niyan. Saan ka pupunta? Babalik sa magulang mo. At mga kapatid, ang tanong, may lakas ka pa ba ng loob at kapal ng mukha na magsuri, babalik sa kanila kung kailan baldado ka na at alagain pa? Yun ang pag-isipin mo. Mahalaga po, Carlos Yulo, ang magulang. Babae, makakahanap ka ng kahit twenty, fifty, isang daang jowa. Carlos Yulo. Pero yung magulang mo, kapag mawala na sila sa mundo, wala na. Kaya mag-isip ka. Para sa akin, bilang nawalan na ng, wala na talaga, wala na akong nanay tatay. Di kahit ganito na edad ko, matanda na ako. Pero, pag minsan may problema sa buhay, naiisip ko na kailangan ko pa rin ng nanay. Yun. So sabi pa dito ng C E O ng Milo, hmm, eh si Carlos Yulo kasi hindi mapagpak, mapag, ano, mapagpakumbaba eh. Hmm. Oh, sa utang na loob, eh bahala na siya dyan. Magulang din naman niya yun. Kung wala siyang utang na loob doon sa magulang niya, eh magulang niya yun. Kahit ano pa man yung samaan lang ng loob, pwede pa rin yan siya patawarin. Pero paano yung mga tao na nakapalibot? Hmm. Yun. Eh, sabi pa dito, may mas malalim itong kahulugan na may kaugnayan sa ugali at reputasyon ng isang tao. So yun, Carlos Yulo, kung gusto mo talaga ng uh, walang katapusang uh, tagumpay sa buhay, mapagpakumbaba ka, uh, magbigay ka ng uh, tawag dito, na sa, sa utang na loob. At uh, tawag pa dito, magrespeto ka, number one, sa magulang mo. Yun yung importante eh. Ulitin ko, kapag wala ng magulang, wala na tayong makikita pa. Wala na tayong pwedeng mai-replace pa sa ating magulang. Mm. Pero jowa, ulitin ko, Carlos Yulo, Kahit isang libo pa na jowa magkaroon ka, pwede. Yan. So kaya tinanggal si Carlos Yulo ng uh, Milo, ng C E O ng Milo bilang brand ambassador dahil nga siya ay uh, may attitude. Yun. So si A G Obiena ngayon ang kanilang pinili na magiging brand ambassador ng Milo. So yun, ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayots dito? Dahil problema sa Pilipinas. So, ay, Diyos ko, patawarin. Oh, comment down below na lang mga lalabs. Ayan.